Mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay araw ng Webes, ikalabing lima ng Agosto. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Nabuksan ng templo ng Diyos sa langit at nakita ang kabanang tipan. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda isang babaeng nararamtan ng araw at nakatungtong sa buwan. Ang ulo niya ay may koronang binubuo ng labindalawang bituin. Malapit na siyang manganap, kaya't napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit, isang pulang dragon na napakalaki. Ito ay may pitong ulo at sampung sungay at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at iniyagis ang mga iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayos siya sa paanan ng babaeng malapit ng mga anak upang lamuni ng sanggol sa sandaling ito'y silang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki, ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ang itinakdang magahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig buhat sa langit na nagsasabi, Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari ipinamalas na ng Mesiyas ang kanyang karapatan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot ganda. Samantalang sa kanan mo nakatayo iyong reyna, palamuti gintong lantay sa damit na suot niya. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot ganda. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y ulinigin. Ang lahat mong kamaganap at ang madla ay limutin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot ganda. Sa taglay mong kagandahan, ang hari ang paibigin. Siya'y iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot ganda. Sama-samang masasaya, ang lahat ay nagagalak na pumasok sa palasyo at sa hari ay humarap. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot ganda. Ikalawang pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, Si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paano dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y sa kanya-kanyang takdang panahon, Si Kristo ang pinakauna sa lahat pagkatapos ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas pagkatapos malubig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalaan at kapangyarian, at ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari sapagkat si ay dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na kanyang pasusukuin ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Ang lahat ng bagay ay lubusang pinasuko sa kanya ng Diyos. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Aleluya, Aleluya Mga anghel ay masaya nang iyakyat si Maria sa langit na maligaya. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, nagagalawang ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan, sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. At sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas sapagkat nilingat niya ang kanyang abang alipin at mula ngayon ako ay tatawaging mapalad ng lahat ng salin lahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan banal ang kanyang pangalan Kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ang mabuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kina Elizabeth nang may tatlong buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinukuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,